Ito namang kotseng ito, kaya matitikitan, bukod sa nakaparada sa kanto, malapit pa siya sa fire hydrant. Magandang hapon sa inyong lahat. Ang oras ngayon ay 3:05 ng hapon. Itong Denver ay ito ay bus route. At ito ay ilang beses na pinasadahan at papasadahan muli. Dahil nga sa darating na Christmas holiday, maraming uuwi at pupunta dito sa metro. Kaya ang activities ngayong araw, itong mga illegal parking na nakapark sa kahabaan ng kalsada. Ganun na rin pagka nakasampa sa sidewalk. So tignan nyo, pagka wala nakaparada dito, maaaliwalas tignan or maayos. Pagbaba natin kanina, ang dami nakapark dito sa kalsada. Yung mga bus terminal dito, sunod-sunod. Ganon din doon sa kabila ng EDSA. Andito tayo sa Barangay Pinagkaisahan at sakop ng Quezon City. Nasa Quezon City pala tayo. Tignan nyo ito ha. Merong slot parking dito hanggang dyan lang. So lampas pagka nag-perpendicular silang parking dyan. Pero pagka naka-horizontal, katulad niyan, oh, wala nakahambalang sa sidewalk. Kaya maganda ang resulta ng non-stop clearing operation itong SOG Strike Force. Lalo na pagka napopost sa social media at na-aware sila sa mga bawal or sa mga traffic rules and regulation. Nabanggit ko yung traffic rules and regulation. Pakicheck yung description ng ating video dahil doon yung malalaman yung mga rules and regulations saka yung mga multa. Ito yung Victory Liner at sa tapat niya ito, may hahatakin na yata.
Bago hatakin ay binibigyan ng warning yung mga katulad nito at nagbubusina yung team. So hanggang ngayon wala pa rin, hindi pa rin lumalabas. So ito, dumating na yung may-ari at hindi na mahahatak. Dito naman sa tabi ng no parking sign, ito natikita nitong isang pickup. Sa kabila lang ng pickup na ito, dito, mahahatak na ito. Ayun, sasama na lang ito yung may-ari dahil nakaangkla na. Wala na rin yung pickup dito. Ayan na yung EDSA at nasa kanto na tayo ng Maryland saka Monte de Piedad. Kumanan dito sa Monte de Piedad. Nandito na tayo sa kanto ng Monte de Piedad saka ng E. Rodriguez at kakaliwa. Uy, inahatak na dito. Ayan yung Cubao area. Tapos, halimbawa galing kayo ng Cubao or Marikina, gamit ang daan na ito, papunta ng San Juan, ito, nahatak na itong sasakyan. Kuha na niya yung buong sidewalk. Ngayon, dumating na yung may-ari. Siya na mismo ang nagmamaneho para may sampa doon sa tow truck. Sasama na lang daw yung may-ari. Doon tayo galing kanina, southbound. Ngayon, northbound. At papasadahan yung likod ng katulad ng mga 5-star. So doon tayo pupunta at papasok tayo ng New York. Ito na yung New York. After ng New York, kumanan dito sa Montreal. O, ang dami dito. So yung mga walang driver dyan, mahahatak. Ayun, naharang na. Bago naka-eskapo. Natikita na yung ibang naka-illegal parking doon. Yung isa dito, natikitan, pero pinalis na dahil may driver. Ito namang isa, bago dumating yung may-ari, meron ng towing mechanism na nakakabit sa kotse. Kaya hahatakin na lang. Ayaw niyang pumayag na hatakin. Ayon sa enforcer, yung hood ng kotse ay malamig.
Para na lang. Na, sige na sir, kasi para tutulungan na po kayo ng mga ano, towing personnel natin para maano po. Ha? Sige na sir, pasensya na rin po. Yung transaction po natin doon na lang po sa opisina, ha? Sige na sir, sige na sir. Sir, hindi po pwede tayo mag ano dito sir. Pasensya na po. Sige na. Kasi atag na po yan, doon na po ang transaction natin sa opisina, ha? Sige na sir. Yeah! Yeah! Ito sir, ha, tulungan nyo na lang si sir para mai-release lang kaagad yung ano natin, ha, yung sasakyan niya. Sige na sir, sige na sir. Sir. Sir, pasensya. Sir, pasensya sir. Sana maintindihan niyo rin kami sir, ha? Kasi
Sir, peram na lang sir, susi. Anuhin ko lang yung ano sir. Yung ID.
Ibinigay na yung susi para may sampa ng maganda dito sa tow truck. Sumama yung may-ari.